Dre, kain tayo ng banana. Kumbaga ito yung maruya ng mga pana. Maruya nila to. Iba yung maruya natin eh.
Pahaba.
Kaya ito po pagkain yan mga dre. Kaya lang. Um, mm, grabe.
Pahaba yung pahabang maru.
Nabitin ako sa biryani doon sa kinainan namin. Hindi pala Andy, parang package na. Sampu, sampu lang kasi.
Mhm.
Ay mga dre, oh. Kain kami ulit. Baka ito naman dessert. Ano? Sa akin naman chai, sa kanya green tea. Yan. Kain na mga dre, kain. Yung papo. Ayun yung mga patrol natin. Saludo tayo sa mga patrol dito mga dre. Good vibes pa, good vibes. Ah, kahit yung mga ano, ara arabo din.
Patro.
Ara.
Try ka ba tatawag din yung mo?
Golf club yan ata yan.
Ay.
Golf cart. Okay ba mga dre, ang view natin? Ulitin ko ulit yung view natin. Pakita ko sa inyo. Dati yung carlip ko dito na daan. Mga dre, dyan sa may Bin Shabib Mall na yan. Nakikita niyo yan. Malayo eh. Mas paligo dito yan, pag ganyan, papunta sa Al Nahda, Dubai border. Dito tayo sa may Al Nahda two mga dre. Shout out sa inyo. Sa mga tropa dito na mga live seller. May mga live seller din dito mga dre. Tapos dun sa may bandang entrance yung palaruan. Paikot kasi ito mga dre kung gusto niyo mag-jogging sa umaga. Pwede kayo dito o sa gabi, pwede. Pwede mo arkila ng bike dito, pwede rin mga dre. Diba? Ganda ng pwesto, oh. Ayun oh. Buyag na, busog na. Kakain tayo mga dre.
Nasa na tayo mag-bike yung sa may bike na tayo.
Mm.
Mag-bike tayo nila.
Yan oh.
Dapat yung bike yung na yan, yung pang Japanese, yung dalawa yung off ko.
Japa-Japanese, oh. Japa-Japanese. Tayo ng pan-Japa-Japanese, oh. Yung mga binagamit nilang bike. Yung plain lang.
Diba? Yung angkas mo ko, angkas mo ko sa likod.
Mm. Pwede yun, parang ano, yung ano, yung kanta ng ano, yung palabas ng Korean, Stairway in the Heaven, ba yun?
Endless love.
Endless Love pala, oh.
Ano? Yubo! Umilaw yung ano, ang tawag na yun?
Ano yan, light. Ang galing, oh. Light yan, light. <laughs> Spotlight yan, mga dre. Ni-spatan na tayo dito. <laughs> Miming! Psst, psst, Miming! Psst, psst. Halika, halika. Psst, Miming! Psst, Miming, halika, halika. Psst. Kain ka na, kain, kain, kain. Bilis, halika. Tayo iba buntot mo, ah. Oh, pusan to nagulat.
Ganda ng pwesto niya.
Miming! Psst.
Turbo mo Yubo.
Miming! Ba't tayo buntot mo? Ano ka nagulat? Miming! Psst. Miming! Come, come. Miming! May isa pang pusa doon nakatambay. Daming pusa dito mga dre. Tambay. Ayun o, nagkakamot oh. Ayun, ibang mga pamilya dito kasi kumbaga day off sila bukas oh, di ba? Dito sila nagtatambay. Nagpipiknik. Yung iba nagdala pa ng tent. Hindi naman tent totally. Doon sa ano yun, sa Sadja meron din park doon nadadala pa sila ng tent. Dito nadala sila ng banig.
Pag na sila tayo matutulog yung.
Tutulog sila dito. Oo, pwede ka dito launa, no?
Tulog tayo dito. Pag winter.
Maganda mga dre. Pag lalo na pag malamig dito, ang sarap. Naka-jacket ka. Nasa pang vintage jacket ka pa mga dre. Dito ka, poporma ka dito. Mag-drip ka dito mga dre. Tayo ba mag-live selling, no? <laughs> Dala ka saglit ng ano, ng pang live selling mo tapos hindi mo malakas. Lagyan mo yung mga sombrero sa bag mo, no? Reflex mo dito mga dre. Okay yun, di ba? Solid ba? Ay, mga dre. Kita niyo mo yung view. Water Pond Park. Kumbaga ito siguro yung parang dra, ano nila, dam. Pero maliit lang to yung mga dre. Ma ano lang yan, no? Tignan nyo, bababaw na yan. Wala yan, hindi malalim yan mga dre. Meron din malapit sa Almarip, malapit sa Al Nahda Station. Ah, sa stadium, meron din ano doon, Water Pond Park. Mababaw lang din. Panis yung mga dam nila sa dam natin, malalalim. Ayan mga dre. Oh. Diyan yung Zulika Hospital mga dre. Ayan. Turo ako dito, ang ingay ko eh, no? Kain lang muna ako dre, ha. Baka po na naman mapasukan ng hangin yung tiyan ko. Salita ako ng salita habang kumakain. Hmm.